At so yun mga bossing, so for today's video nga natin, mag-share tayo muli sa inyo ng installation ng ating mga S R C panel. So bago tayo mag-umpisa nitong ating video na to, ng ating tutorial, ano nga ba yung S R C panel? Ito yung sample photo or sample image ng ating S R C panel. Ayan. So kung mapapansin ninyo, meron siyang, uh, wire mesh, steel wire mesh, and then meron siyang, uh, core sa loob na kulay puti. So ano nga bang ibig sabihin ng S R C? So ang ibig sabihin ng S R C is steel reinforced concrete. Yan yung meaning ng ating S R C. So kalimitan yung mga S R C panel na to ginagamit natin sa ating mga walls. So kung nung una, syempre meron tayong, uh, conventional na paggawa ng mga walls natin like C H B laying, meron tayong mga form block or any made out of, uh, concrete na panel. So ito naman, meron na tayo ngayong S R C na mas maganda, lightweight, at the same time matibay din naman itong S R C panel natin. And then yung mapapansin ninyo, meron siyang core sa loob na kulay puti. So ang tawag naman dyan ay yung ating E P S. Ayan, ano ba yung E P S? Ito mga boss yung tinatawag na expanded polystyrene. So niwan or yung katulad nito, yung mga styrofoam or yung mga lightweight foam, uh, plastic foam, yan yung pinaka-core ng ating S R C panel. And then ngayon naman, balikan natin itong ating S R C installation. So syempre nag-uumpisa tayo sa installation ng ating S R C sa mga dowel preparation. So ano ba yung mga dowel? Ayan, ito yung mga nakikita nyong mga nakatayong bakal. Ayan, doon sa ating mga flooring, naka-embed sa ating mga floor. Okay, so ngayon, ang distance nito mga bossing ay kinakailangan magkaroon tayo ng thirty centimeters. Okay? So tandaan nyo, thirty centimeters yung pagitan ng ating dowel. And then, alternate yung pagkakabit sa kanya. Ibig sabihin, every line, itong ibang isang side na to, kinakailangan meron tayong layout na sixty centimeters. And then, sixty centimeters din naman sa kabila. So para magkaroon tayo ng thirty thirty centimeters na alternate. Yan yung distance na nire-required ng ating S R C panel. And then yung height naman, yung haba ng ating mga dowels is from thirty centimeters to forty centimeters. Okay, so yun yung ating required na haba ng ating mga dowels. And then pwede nyo siyang gamitan ng ten millimeters. Or kung gusto niyo naman, pwede rin kayong gumamit ng twelve millimeters. Depende sa inyo mga bossing. So kinakailangan mga bossing, Pag mag-aabang naman kayo, yung pagitan ng ating mga dowel ay nakadepende sa kapal ng ating mga S R C na gagamitin. Dahil meron tayong iba't ibang kapal ng ating mga S R C. Nandiyan yung ating, uh, one and a half inches, meron tayong two inches, three inches, four inches na kapal ng ating mga S R C. Ayan. So kaya naman, bago kayo maglagay ng mga dowel natin, kinakailangan alam muna ninyo kung ano yung kapal na gagamitin ninyo. At nire-require natin sa inyo mga bossing, mas maganda ay mas makapal yung gagamitin yung panel sa ating mga perimeter walls. Okay? Or yung nasa mga labas, yung nasa exterior walls na natin. Yan, para mas maging matibay, syempre, kinakailangan din natin ng, uh, matibay na pader. So kaya na mas maganda, nire-record ko sa inyo, mas makapal yung S R C. And then pagdating naman sa mga partition sa loob, like kagagawa kayo ng partition ng kwarto, or any partition, mga storage room, pwede na kayong gumamit ng mas manipis na S R C panel. Okay? And then huwag nyo rin kakalimutan mga bossing, dito maglalagay din tayo ng thirty, thirty centimeters dowel. Ayan, na naka-horizontal. Ayan, tatandaan nyo mga bossing ha, yung sa vertical natin, meron tayong thirty thirty alternate. And then sa ating horizontal, meron din tayong thirty thirty alternate. So mangyayari kasi niyan, yung S R C panel natin parang yayapusin ng ating mga dowels ng bakal. And then itatali natin sila using G I wire. O, so yun yung mga, mga boss, yung ating, uh, tips, yung ating, uh, idea sa pag-aabang ng mga dowel ng ating mga S R C panel. At ito mga bossing, isa pang tips natin sa inyo. So kapag magkakabit tayo or S R C panel yung ating gagamitin para dun sa ating mga partition and walls, huwag niyong kalimutan, dagdag tips lang to mga boss, maglagay kayo ng dowel para sa hamba. twelve millimeters yung pinapalagay ko, dalawang piraso. Yan, magkabila yan. So ang purpose niyan, kasi nga magkakabit tayo ng hamba dito, so para magkaroon ng mas matibay na reinforce of concrete and rebars itong ating kakapitan ng hamba para hindi siya mag-crack agad and then hindi siya kakalog-kalog. So lalagyan nyo lang siya ng dowel na twelve millimeters. Pwede kayong gumamit ng sixteen millimeters, mas maganda. Pwede kayong gumamit ng twenty millimeters. Depende sa inyo mga boss. And then so sa mga susunod natin mga episode mga bossing, abangan nyo pa yung, ah, susunod na step ng ating, ah, S R C panel installation. So sa ngayon muna, yung mga dowel muna yung ating ituturo sa inyo. And then after na dumating yung ating mga panels, kasi umorder na rin nga pala tayo sa S R C panel ng ating mga panel and then yung ating mga accessories. And then kapag dumating yan, mag-i-start naman tayo ng tutorial video kung paano yung actual installation ng ating mga S R C panel. So ayun mga bossing, ah, stay tuned lang dito sa ating channel, JULYEMZ.